Mga senyales na kayo na talaga ang para sa isa't isa. Una, may plano kayo para sa inyong kinabukasan. Magkasabay ninyo tinatanaw ang hinaharap. Nais ninyong pagsaluhan ang mga panahon hanggang sa huling sandali ng inyong buhay. Pangalawa, may respeto kayo sa isa't isa. Sabi nga, hindi mo tunay na mahal ang isang tao kung wala kang respeto sa kanya. Kapag sinabing respeto, kasama rito ang pagrespeto nyo sa oras at lugar ng bawat isa, sa opinyon at saloobin at iba pa. Hindi kayo nagseselos sa mga walang kabuluhang bagay, sapagkat may tiwala kayo sa isa't isa. Tatlo, magkatulad kayo ng interes at pananaw sa buhay. Isa ito sa pinakamalinaw na indikasyon na kayo ay soulmate. Tandaan na ang soulmate ay kalahati natin sa ating mga ideolohiya at paniniwala sa buhay. Tila nababasa nyo ang isip ng bawat isa. Nagagawa ninyong tapusin ang pangungusap ng bawat isa sapagkat tila konektado ang inyong mga utak. 5. Kayo ay naging produktibo. Nakakalikha kayo ng mga gawain at aktibidad na nakakapagpayabong sa bawat isa. Hindi kayo naghihilahan pababa, bagkus inaangat nyo ang bawat isa. Maraming salamat sa panonood. Kayo ba, nahanap nyo na ang inyong soulmate?